Yan. Pikit ka lang ha, pikit ka lang. Matulog ka lang. <clears throat> Sige, pikit ka. Matulog ka lang ha. Sige, tulog ka na. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Diyos ng mga Diyos, Diyos na punong pinagmulan ng mga Diyos, Diyos na kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egazom. Adra, Madra, Adrosam. Bakit mo siya kinukulam? Ha? Anong dahilan? Bakit mo kinukulam tong taon to? Ha? Bakit mo kinukulam to? Ha?
Aray, aray, aray.
Ha? Bakit mo kinukulam tong taon to?
Aray!
Bakit mo kinukulam?
Aray!
Anong dahilan?
Aray!
Anong dahilan bakit mo kinukulam tong taon to? Ano to?
Aray!
Papatayin mo tong taon to? Ha?
Aray!
Tatanggalin mo yan o hindi?
Aray!
Oh.
Aray! Aray!
Tatanggalin mo o hindi? Ano?
Aray! Aray!
Ha?
Aray!
Tatanggalin mo yan o hindi? Ha?
Ah!
Ha? Bakit sinasalbahe mo?
Tanggalin na! Ah!
Ba't tinatanggal, ba't ano, ba't hindi mo, ano, ba't hindi mo tinatanggal lahat ng mga nilagay mo sa kanya? Ha?
Ah.
Tatanggalin mo yan, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Ilang buwan mo na siya kinukulam?
Ah.
Ilang buwan na? Ilang buwan mo na siya kinukulam? Sumagot ka.
Tagal na.
Matagal na.
Tagal na.
Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan?
Ah. Inggit.
Naiinggit ka?
Oo.
Ano ka? Matanda o bata?
Ah. Ah.
Matanda o bata?
Matanda.
Ha?
Matanda.
Bakit naiinggit ka sa kanya? Anong dahilan?
Ay, pera.
Ano ka? Kaibigan ka o kapitbahay, kamag-anak?
Anak, anak ata. Ganun.
Anak? Anong anak?
Ah.
Ha?
Matanda, matanda.
Tanda na.
Oh, matanda.
Ano? Tatanggalin mo to o hindi?
Tatanggalin.
Ilan kayong gumagawa nito?
Ah.
Ilan kayong gumagawa?
Ah.
Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa?
Ay! Ah!
Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa? Ayaw mo sabihin, pahirapan kita. Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa?
Ilan kayong gumagawa?
Ah, dalawa!
Ha?
Dalawa!
Dalawa. Sabi ko na nga ba, dalawa kayo eh.
Dalawa! Dalawa!
Ha? Ano? Tatanggalin nyo to o hindi?
Ah, tanggalin na!
Ha?
Tanggalin na!
Papatayin nyo tong taon to? Ha? Pamatayin yung ginagawa nyo eh.
Hindi na!
Ha?
Hindi na!
Ha? Hindi ka na ulit?
Hindi na! Hindi na ulit!
Kanina lang pagpapa nung pagpasok mo rito, nakatambay ka rin sa labas.
Ah, opo!
Kinakabahan ka, no? Nararamdaman mo ako?
Oo!
Ngayon na nag-uusap kami rito, kinakabahan ka na.
Kinakabahan na.
Ha?
Oo.
Kinakabahan ka kasi malakas, malakas yung manggagamot, ha?
Oo. Oo, malakas, malakas.
Ha? Ano? Ano nararamdaman mo sa sarili mo? Natatakot ka?
Mm, oo.
Ha? Tatanggalin mo to, hindi?
Tanggalin na.
Sige, tanggalin mo, buong katawan mo. Buong katawan, tanggalin mo.
Uh, uh,
Tapon mo. Pahihirapan kita dyan, maniwala ka sa akin.
uh.
Aalisin mo lahat yan, ha? Ha?
Opo, tanggalin na.
Bilisan mo.
Ito na, tanggal na. Tanggal na, tanggal na, tanggal na.
Sino nagpagawa nito? Ikaw lang talaga.
Mm.
Ikaw lang.
Oo.
Ah, sige, tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo.
Oo.
Tatawagin ko pa yung isang, ano, gumagawa. Bilisan mo, pahihirapan kita dyan.
Ah.
Bilisan mo. Alisin mo lahat yan, ha? Wala kang ititira dyan, ha? Tandaan mo yan, ha? Pag hindi mo inalis yan, tatawagin ulit kita. Yung mga magagamot na tumingin dito, kinula mo? Kinula mo?
Oo.
Ah, sinasabi ko eh. Pag mahina, kinukulam nyo eh. Ako?
Uh, hindi ko kaya. Hindi, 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 hindi po.
Kaya mo ako? Ha? Kaya mo ako?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Gusto mo baliktarin natin, ako kumukulam sa'yo. Gusto mo? Gusto mo tirahin kita?
Hindi na po. Huwag na po, wag na po, wag na po.
Ha? Gusto mo pagulpi kita sa mga gabay ko?
Wag na po.
Ha?
Please, wag na po.
Tinatawag ko ang aking mga gabay. Parusahan niyo to. Boom!
Ah! Tama na po! Tama na po!
Ha?
Tama na po!
Aalisin niyo sa katawan niya to, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, tanggal. Bilisan mo.
Oh. Tanggal na po.
Bilisan mo.
Tanggal na. Wala na po. Wala na.
Huwag mo nang babalikan to, ha?
Opo, opo.
Pag binalikan mo to, pahihirapan kita dyan.
Opo.
Tandaan mo yan, ha?
Opo.
Yung nasa ulo, tanggalin mo na sa ulo. Nahihilo yan. Ilan, ilan ang mga gamot na puntahan nito?
Marami na.
Maraming mga gamot. Tapos kinulam mo pa. Ha?
Opo.
Ako kaya, makukulam mo kaya ako?
Hindi po, hindi po.
Ha?
Hindi po. Ayoko na po.
Ha?
Ayoko na po.
Ikaw ang kukulamin ko. Tanda mo yan, ha?
Opo.
Tanda mo yan.
Opo.
Tanggalin mo yung nasa ulo niya. Bilisan mo, ha?
Tanggal na ho, tanggal na ho lahat.
Wala na po.
Huwag kang sisira sa usapan natin. Tandaan mo, ha?
Opo.
Gagaling to.
Opo.
Hindi na mahihilo to.
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Makakapaglakad na to ng maayos.
Opo.
Ha?
Opo.
Kanina, kinakabahan ka na eh.
Oo, kinakabahan ako kanina.
Ha? Kinakabahan ka na. Ha? Ano? Nakita niyo mga gabay ko, nakita mo rito kanina sa loob.
Opo, malalakas po.
Ha? Malalakas sila.
Malalakas sila, di ko kaya.
Ha? Eh di kabadong kabado ka na.
Opo.
Ha?
Opo.
Ang lalaki niyan, puro anghel yan, di ba?
Opo, ang lalaki, ang lalaki nila.
Nakita mo? Ang lalaki nila.
Nasa likod ko.
Ha? Ano? Gusto mo pahirapan ka niyan? Puh! Pahirapan yan! Hmm. Pokpokin sa ulo! Puh! Oh.
Ay! Ayoko na!
Ano? Ha?
Ayoko na!
Ano? Gagaling na to, ha?
Po.
Ha? Umalis ka dyan, tatawagin ko yung isang kasama mo. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung kasama na mangkukulam mo pa makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Bambobim, sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, Egmak, Exom. Mm, puh!
Ah!
Ano? Lalaban ka?
Ah!
Lalaban ka?
Hindi, hindi.
Malakas ka?
Hindi, hindi.
Ha? Grabe naman kung malakas ka sa, mas malakas ka pa sa Diyos.
Hindi, hindi, hindi.
Ha? Ano?
Hindi.
Sino mas malakas sa atin dalawa?
Ikaw.
Ha?
Ikaw.
Gagaling to o hindi?
Gagaling ho.
Sige, tanggalin mo.
Ah! Gagaling na ako!
Tanggalin mo.
Gagaling yan, gagaling na, gagaling na.
Gagaling na.
Opo.
Babae ka o lalaki?
Ah, lalaki.
Mag-asawa kayo.
Opo.
Mag-asawa kayo.
Oo.
Tatanggalin niyo na to lahat sa katawan niya, ha?
Opo.
Sige, tanggalin mo sa ulo. Salbahe kayo eh.
Ah.
Hindi lang kayo nakakatapat ng mga malalakas na manggagamot eh.
Ah.
Ha?
Opo, wala na po.
Bakit kinulam niyo yung mga manggagamot nito?
Ayoko siyang pagalingin.
Ayaw mo siyang pagalingin.
Mm.
Ako kaya makukulam mo kaya ako?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Baka mamaya pag pinagulpi kita sa gabay ko, mahirapan ka.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Tinatawag ko ang aking mga gabay. Parusahan niyo to. Puh!
Ah! Ayoko na!
Pukpukin mo sa ulo. Puh!
Ayoko na! Ayoko na!
Oh. Sige.
Ah!
Oh, tagayin mo.
Ah!
Puh! Oh.
Ah! Ayoko na!
Oh, ha?
Ayoko na po! Ayoko na po!
Ano?
Ayoko na po!
Ha?
Sakit na.
Ha?
Ah.
Ano?
Tanggalin ko na.
Tanggal mo!
Opo. Ah, huwag niyo na po ako sasaktan.
Ano huwag nasaktan? Tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Bilisan mo.
Tanggal na po. Tanggal na po. Tanggal na po. Hindi ko na gagalawin.
Ha?
Hindi ko na po gagalawin.
Baka <clears throat> gusto mo lumaban sa akin. Baka wala kang ginagawa sa bahay nyo. Mag, mag ano tayo, para may libangan tayo. Gusto mo kulaman tayo?
Hindi po.
Ha?
Ayoko. Ayoko.
Tatanggalin mo sa kanya yan, ha?
Opo. Promise. Tanggalin ko.
Bilisan mo!
Opo, promise. Tanggalin ko na. Ah.
Nakatingin ka na ba ng ano? Naramdaman mo na yung kapangyarihan ng kidlat?
Opo.
Ha?
Opo. Ramdam ko.
Kidlat! Pum!
Ano?
Ayoko na.
Ah, ano pakiramdam?
Masakit po. Ayoko na, ayoko na.
Ha? <coughs> Tatanggalin mo yan, ha?
Opo, tanggalin na.
Bilisan mo.
Ayun na. Ah. Tanggal na po.
Bilisan mo. Alisin mo lahat yan.
Tanggal na, tanggal na.
<coughs> Pati nasa ulo niyan, ha? Tingin namin. Ayun. Bilisan mo.
Ito na po, tanggal na. Lahat, lahat po, lahat, lahat.
Aalisin mo lahat yan, ha?
Opo, ito na. Tanggal na lahat.
Binubulungan mo to. Binubulungan mo.
Opo.
Ha?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi mo siya binubulungan?
Hindi po.
Ah, ako, ako. Gusto mo, bulungan kita?
Huwag po, ayoko na po.
Ha?
Ayoko na po.
Sisirain kita, babaliwin kita. Gusto mo?
Ayoko po.
Tanggalin mo yan!
Tanggal na ho.
Salbahe ka.
Maawa na po kayo. Tanggal na ho.
<clears throat>
Okay na po.
Huwag mo siya sasalbahihin, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Ano bang nagawa kasalanan nito? Bakit, bakit yung ginaganyan?
Nainggit po kami.
Nainggit kayo.
Opo.
Dahil ano?
Sa pera ho eh.
Ano to? Kapitbahay ka lang? Ano?
Kapatid po ako ng jowa niya.
Ah, kapatid ka ng jowa niya. Okay. <clears throat> Huwag mo siyang ano na, huwag mo gagambalain to, ha?
Opo, promise.
Ha?
Opo.
Tandaan mo yan, ha?
Opo.
Anong pangalan mo?
Analuna Luwaton.
Tapos isang lalaki, ano yun? Ano mo yun?
Opo. Asawa ko po.
Oo. Huwag mo na siyang gagambalain, ha?
Opo.
Ha? Tandaan mo yan, pahihirapan kita.
Oh. Opo.
Ha? Ibang klase ako pag ako nagalit.
Opo.
Sabihin ko sa'yo, kahit sino dalamay ko.
Opo.
Ha?
Opo.
Gagaling na to, ha?
Opo.
Yung nasa ulo, tanggalan mo sa ulo.
Tanggal na ho. Wala na po.
Bilisan mo.
Ito na po. Wala na po. Wala na po lahat. Okay na po siya. Wala na po.
Wala nang mararamdaman.
Opo. Promise.
Ha?
Opo.
Tandaan mo yan, ha? Tatawagin kita kapag ka hindi mo tinanggal sa kanya to.
Opo. Opo.
Ha?
Promise ho.
Ay, doon naman sa mga ibang mangkuku-, mang, ano, manggagamot. Bakit nyo pinagkukulam yung mga manggagamot na ito? Binibigyan niyo sakit?
Ayoko po siyang ano. Opo. Opo.
Binibigyan niyo sakit?
Opo.
Ha? Alam mo, yung mga ginagawa nyo, hindi nyo dapat yan, ano yan eh. Hindi nyo dapat yung gumagawa ng ganyan eh. Ha?
Opo. Opo.
Alam mo ba na masama yung pagkukulam?
Opo.
Ha? Ha?
Opo.
Parehas lang tayo spiritual. Spiritual ako, spiritual ka rin.
Opo.
Ha? Ano?
Opo.
Pero mas malakas ako sa'yo.
Opo.
Ha?
Opo.
Ano? Gagaling to, hindi?
Gagaling na ho.
Pag ito, hindi ko man tanda mo, tatawagin kita. Ha? Kahit nasa lugar ka.
Opo.
Tanda mo yan, ha?
Opo.
Gagaling o hindi?
Gagaling na ho.
Pag ito, hindi mo tinigilan, ha? Kayong dalawa, ha? O, umalis ka dyan, tatawagin ko yung babae. Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Ah.
Tinatawag ko yung babae na una kong tinawag upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pasok sa katawan sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, exum. Puh!
Hmm. Ano? Gagaling ka o hindi?
Gagaling na po.
Ha?
Tama na po, gagaling na po siya.
Gagaling na. Ikaw yung babae.
Opo.
Ha? Pag ito hindi gumaling, tandaan mo, ha?
Oo. Opo.
Papahirapan kita. At tawagin ko ulit ang kaluluwa mo.
Opo.
Ha?
Opo, promise.
Pag ito, tandaan mo, ha?
Opo.
Gagaling na ito ngayon.
Oo, gagaling na po.
Ha? Wala na. Sa katawan niya.
Wala na. Wala na po.
Inalis niyo na.
Lahat-lahat po, wala na.
Ha?
Wala na.
Tandaan mo yan, ha?
Opo.
Pag sinabi ko lumayas ka, lumayas ka dyan, ha?
Oo.
Layas! Balik.